Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Lenie na makakasama ninyo sa ilang minutong kwentuhan at pagtuklas ng bagong kaalaman sa asignaturang Filipino. Handa na ba kayo sa panibagong araw na punong-puno ng kaalaman? Tara na! Halina't makinig at matuto ng bagong aralin sa Filipino, sapagkat dito, bida ang batang bibo. Kung handa na ang lahat, halina at ating ilabas ang ating papel at panulat. Ang ating aralin sa araw na ito ay tungkol sa pagtukoy sa sanhi at bunga ayon sa nabasang pahayag, napakinggang teksto at napakinggang ulat. Kung kaya, sa teleklaseng ito, ikaw ay inaasahang magbasa ng may pang-unawa at makinig ng may matalas na pag-iisip. Lilinangin natin ang pinakamahalagang kasanayang pampagkatuto. Nasasabi ang sanhi at bunga ayon sa nabasang pahayag, napakinggang teksto at napakinggang ulat. Ayan mga bata, ngayong alam nyo na ang magiging daloy ng ating aralin, simulan na natin ang ating talakayan. Nasaan kaya ako ngayon, mga bata? Tama! Ako ngayon ay nasa isang komunidad. Ang komunidad ay binubuo ng mga taong nakapalibot dito. Kung walang tao, wala ding matatawag na komunidad. Kung saang barangay ka nakatira, iyon ang iyong komunidad at dapat maging katulong ka sa ikauunlad nito. Ito rin ay binubuo ng iba't ibang sektor o organisasyon. Isa-isahin natin ang bawat sektor na nakapaloob sa komunidad. Ito ay ang pamilya, paaralan, simbahan, at pamahalaan. May ilan akong larawan na ipakikita sa inyo at babasahin natin ang pangungusap ayon sa isinasaad nito.
Basahin natin ang pangungusap. Unang pangungusap. Nakasanayan na ng mga residente na maglinis ng tabing ilog sa kanilang barangay. Kung kaya, napapanatili nilang malinis ang kanilang yamang tubig. Ikalawang pangungusap. Napag-aralan nila Ben sa kanilang klase ang kahalagahan ng mga puno sa kapaligiran. Kung kaya, nagtanim siya sa kanilang bakuran. Ikatlong pangungusap. Ginagabayan ni Ginang Lita sa pagsasagot ng module ang kanyang anak sapagkat ito ay alam niyang responsibilidad bilang isang magulang. Bigyang pansin natin ang mga pangungusap na ating nabasa kani-kanina lamang. Ano ang iyong napansin? Tama! Ito ay tungkol sa ating pamayanan. Ano pa? Tama! Ang mga pangungusap ay nagpapahayag ng sanhi at bunga. Ano nga ba ang sanhi? At ang bunga? Ang sanhi ay tumutukoy sa dahilan o pinagmulan ng mga pangyayari. Samantala, ang bunga naman ay resulta o epekto ng unang pangyayari. Tingnan ang talahan na yan. Suriin natin ang bawat pangungusap. Tukuyin natin ang unang nangyari bilang sanhi at anong resulta bilang bunga. Sa unang pangungusap, alin kaya ang unang nangyari? Tama! Nakasanayan na ng mga residente na maglinis ng tabing ilog sa kanilang barangay. Ito ay sanhi. Pagkatapos ng sanhi, ano naman ang naging resulta nito? Tama! Ito ang bunga. Napapanatili nilang malinis ang kanilang yamang tubig. Paano naman kaya ang ikalawang pangungusap? Ano ang sanhi dito? Tukuyin niyo nga. Tama! Ang unang pangyayari ay? Tama! At ang bunga naman ay? Mahusay! Talagang nakikinig kayo sa ating aralin. Ngayon naman ay kayo na lamang ang tutukoy ng sanhi at bunga sa ikatlong pangungusap. Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Bibigyan ko lamang kayo ng isang minuto para sagutin ito.
Oras na para iwasto natin ang inyong mga kasagutan. Sa ikatlong pangungusap, ginagabayan ni Ginang Lita sa pagsasagot ng module ang kaniyang anak sapagkat ito ay alam niyang responsibilidad bilang isang magulang. Alin kaya ang sanhi dito? Ito ay... Magaling! Ito ang unang pangyayari. Ito ay sanhi. At pagkatapos nito, ano naman kaya ang naging bunga nito? Nakuha niyo ba ang tamang kasagutan, mga bata? Mahusay! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Mapapansin ninyo na ang sanhi at ang bunga na ating tinukoy kanina lamang ay may mga salitang hudyat na ginamit upang mas madaling matukoy ang sanhi at ang bunga. Ang ilan sa mga salitang hudyat na nagpapahayag ng sanhi ay sapagkat o pagkat, dahil sa o dahilan sa, palibhasa at kasi. Samantalang, ang mga salitang hudyat na nagpapahayag ng bunga o resulta ay ang mga Ayan, dumarami na lalo ang inyong kaalaman tungkol sa pagtukoy ng sanhi at bunga mula sa inyong nabasang pahayag, napakinggang teksto at napakinggang ulat. At ngayon, may inihanda akong gawain na tiyak ay magsasanay pa sa inyo sa aralin natin ngayon. Sa pagsasagawa ng gawain na ito, basahin ang bawat pangungusap na makikita ninyo sa inyong telebisyon. Tukuyin ang nakasalungguhit na bahagi ng pangungusap kung ito ay sanhi o bunga. Kung ito ay sanhi, pumalakpak ng isa. Kung ito ay bunga, pumalakpak ng dalawa. Handa na ba kayo? Simulan na natin!
Mahusay! Ito ay sanhi. Mga bata, basahin ang ikalawang pangungusap. Suriin ang may salungguhit. Tukuyin natin ito. Sanhi o bunga? Magaling! Ito ay sanhi. Ito naman ang ikatlong pangungusap. Basahin at tingnan ang may salungguhit. Tukuyin natin ito, sanhi o bunga? Magaling! Ito ay bunga. Naku! Ilan na kaya ang inyong tamang sagot? Sabihin mo ngang, batang bibo ako kung ikaw ay nakatatlong tamang sagot na. Kapag naman dalawa o isa pa lamang, sabihin mo nga, kaya ko to? Ayan, huwag mawalan ng pag-asa. May dalawa pa tayong pangungusap. Basahin ang ikaapat na pangungusap. Isiping mabuti ang may salungguhit. Ito ba ay sanhi? Ito ba ay bunga? Nakakahanga! Alam kong tama ka na naman. Ito ay sanhi. Para sa huling katanungan, sanhi o bunga ba ang may salungguhit? Tama mga bata! Ito ay bunga. Kumusta ang score nyo mga bata? Nakailan kayo ng tamang sagot sa pagtukoy ng sanhi at bunga mula sa inyong pagbabasa? Naku, sana nga ay nakapasa kayo at syempre, natuto. Ngayon naman ay kailangan ninyong ng matalas na pandinig upang maunawaan ninyong mabuti ang aking babasahing teksto at balita. At pagkatapos ng inyong pakikinig sa akin, ay inaasahan kayong makabuo ng pangungusap na nagpapahayag ng sanhi at bunga. May mga lalabas na salita sa inyong telebisyon at iyon ang gagamitin ninyo sa pagbuo ng pangungusap. Sa puntong ito, makinig, bumuo, at sumulat.
Mahilig manood ng balita si LJ habang siya ay tumutulong sa kaniyang ina sa gawaing bahay. Isang araw, napanood niya ang balita tungkol sa pagkapanalo ng gintong medalya ni Hidilyn Francisco Diaz sa 2020 Summer Olympics sa weightlifting. Humanga si LJ at ginawa niyang inspirasyon ang manlalaro. Masayang masaya si LJ para sa kaniyang idolo na nagbandera ng watawat ng Pilipinas sa buong mundo. Naintindihan niyo ba ang inyong tekstong napakinggan? Tingnan natin kung makakabuo kayo ng pangungusap na nagpapahayag ng sanhi at bunga gamit ang mga salita o grupo ng mga salitang ito. Bibigyan ko kayo ng 30 segundo upang mabuo ninyo ang pangungusap. Isulat ang pangungusap sa inyong sagutang papel. Tapos na ang 30 segundo, mga bata. Tseka na natin ang inyong kasagutan. Ang pangungusap ay... Tama ba ang inyong pangungusap? Tandaan lamang mga bata na ang tamang pagsulat ng pangungusap ay laging nag-uumpisa sa malaking letra at dahil sa ang pangungusap natin ay pasalaysay, ito ay nagtatapos sa tuldok. Kung tama kayo, tsekan ang inyong sagot. Ito naman ang inyong bagong pakikinggan. Muli, makinig, bumuo at sumulat. Dumating ang nanay ni Lito galing sa palengke. Iba't ibang prutas, tinapay at tsokolate ang pasalubong ng kaniyang ina. Sarap na sarap sa pagkain si Lito at halos naubos niya ang mga ito. Dahil sa dami ng kaniyang nakain, sumakit ang kaniyang tiyan. Naku, kawawa naman si Lito. Alam kong naintindihan ninyo ang inyong napakinggan. Tingnan natin kung makakabuo kayong muli ng pangungusap na nagpapahayag ng sanhi at bunga gamit ang mga salita o grupo ng mga salitang ito.
30 segundo para sa pagbuo ng inyong pangungusap. Isulat ang pangungusap sa inyong sagutang papel. Naisulat niyo ba ang wastong pangungusap? Mahusay! Kung gayon, mahusay niyong naisagawa ang pagbabasa at pakikinig. Paano niyo ito mapahahalagahan? Sumulat ng A to E at pusuan ang mga letra na nagpapahayag ng inyong kasagutan. Oras na ng pagwawasto, mga bata! Paano nga ba natin mapahahalagahan ang pagbabasa at pakikinig? Ilan sa mga ito ay ang Tama! A. Basahin ng mabuti ang pangungusap, talata at teksto. Mahusay! B. Alamin ang layunin sa pagbabasa o pakikinig. Magaling! D. Alamin ang pangunahing kaisipan. Nakuha mo ba ang mga kasagutan? Hindi napasama ang C at ang E sapagkat sa pakikinig at pagbabasa, kailangan ding tandaan ang mga mahalagang bagay o impormasyon na nabasa o napakinggan. At syempre, kailangan nating ituon ang buong pansin sa kung ano ang binabasa o pinapakinggan.
Ang saya-saya naman ng aralin! Tiyak, bago matapos ang araling ito, ay ang dami nyo nang natutunan. Basta, lagi nating tandaan na ang sanhi ay tumutukoy sa dahilan o pinagmulan ng mga pangyayari. Samantala, ang bunga naman ay ang resulta o epekto ng unang pangyayari. At syempre, yung mga pamamaraan sa pagbabasa at pakikinig upang lubos niyong matukoy ang mga ito. Para sa inyong pagsusulit sa araling ito, kumuhang muli ng panulat at sagutang papel. Basahin ang bawat pangungusap at tukuyin ang may salungguhit na pahayag kung ito ay sanhi o bunga. Isulat sa bilang ang letrang S kung ito ay sanhi at B kung ito ay bunga. May 45 segundo kayo sa bawat bilang. At pagkatapos, tsekan ng tapat ang inyong kasagutan.
Ang sagot ay S. Sanhi. Ang sagot ay B. Bunga. Ang sagot ay B. Bunga. Ang sagot ay S. Sanhi.
Ang tamang sagot ay S. Sanhi. Marami ba kayong tama sa ating pagsusulit, mga bata? Yehey! Sana nga ay nag-enjoy kayo at marami kayong natutunan. Dahil diyan, patunayan ninyo sa inyong guro sa Filipino na natuto kayo sa ating aralin dito sa Teleklase. Ang gagawin nyo lamang ay susulat kayo ng 5 makabuluhang pangungusap na nagpapahayag ng sanhi at bunga mula sa inyong nabasa o napakinggan. Makakaasa ba akong makapagpapasa kayo nitong takdang aralin? Salamat at iyan ay aasahan talaga sa inyo ng inyong guro. Ito na ang kabuuan ng ating aralin sa araw na ito. Tiyak na marami pa kayong matututunan sa ating susunod na kwentuhan na magpapalawak sa ating mga kaalaman at huhubog sa ating kasanayan. Hanggang sa muli mga bata, paalam, ugaliing makinig at manood dahil sa Filipino, bida ang batang bibo.